Bilang isang batang Katoliko, talagang nahihiwagaan ako dati kung bakit tinatawag na Black Nazarene o itim na Nazareno yung Nazareno sa Quiapo. Pinaniwalaan ko dati yung sikat na sabi-sabi na kaya raw kulay itim yung Nazareno dahil nasunog yung barko na sinasakyan nang dalhin ito sa Pilipinas at himala raw na hindi nasunog ang rebulto ng Nazareno. Dahil daw doon, naging kulay itim yung katawan nito. Pero nag-research ako at napag-alaman ko na ang Black Nazarene ay talagang kulay itim. Ayon sa isang theologian, kulay itim daw talaga yung kahoy na ginamit nung ginawa ang Nazareno. Gawa daw kasi ito sa isang dark brown hardwood na matatagpuan sa northern Mexico, which is doon ginawa yung Jesus Nazareno. At napag-alaman din na nung mga panahong ito, sikat na sikat na materyales na ginagamit itong dark brown hardwood na ito sa mga rebulto, sa mga santo, kagaya ng Jesus Nazareno. Pero alam mo ba na gumawa ng isang decree si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula na tawagin na lamang Jesus Nazareno instead of Black Nazarene ang Nazareno sa Quiapo? Gusto kasi ng Roman Catholic Church na mag-focus tayo sa pangalan ni Jesus at hindi sa kanyang kulay at katangian. Kaya ngayon, tatawagin na po nating Jesus Nazareno ang Black Nazarene.